Hello, good morning. Kumusta kayong lahat? Nandito tayo ngayon sa G T A five. Mamamasyal na naman. Tingnan natin kung meron bang nagbago dito. Saan ko kaya i-parking yung sasakyan ko? Dito. I-atras ko muna ng maayos. Yan. Diyan natin i-parking. Ganyan yung style na professional mag-parking. Oh, kulang pa yata. I- I-ano pa natin ng konti. Iusog natin ng konti. Kulang pa man. Yan siguro. O tara, masyal tayo. Seafood. Sarado. Gusto ko sana kumain ng pusit. May nagpapapicture mga kababayan. Tingnan nyo. Si Snoop Dogg. Ay, hindi pala. Kumakain pala ng hamburger. Akala ko kamera yung hinahawakan niya. Ang daming agila.
You got it. Or the one with lopsided tits?
Nagliparan. Oh, yung bulaklak. Amuyin ko nga.
Oh, right. Needs a nose job.
Hmm, bango. Ah, bango. Rosas at ano yung iba? Gumamila? Ano yung nasa baba? Mamaya na tayo pupunta dyan. Ito si Manong. Oh. Nag, ano-ano sa kanyang baywang. Nagnunig hawak. Ito, nagtitiks. Sino kayang katiks nito?
You don't even remember? We had
Sino katiks bo? Ay, nagalit. Nagalit siya. Ganda dito pang ano talaga. Turista na lugar. SeaWorld Adventures. Pasok tayo. Ayaw. Ano to? Pwede maglaro.
Hey, what's up with you?
Oh. Wala pwede. Gusto ko sana maglaro nito. Mario. Laro ako. Ayaw. Pabili lang tayo ng hotdog. Mga kababayan. Ay, hamburger pala to. Hindi pwede bumili. Akala ko pwede. Please your. Ito yung pinuntahan ko noon na may kaaway ako. Galit sila sa akin bigla. Ganda talaga dito mga kababayan. Tingnan nyo. May tukhi na guhit. Tapos yung isa octopus. Dito naman tayo. Ayan, yung angkla ni Popeye. Nandyan.
Ito yung trident ni... Sino ba yung nasa dagat? Poseidon. Hindi ko na ito bola. Gusto ko sanang kumuha ng isa. Wala, pwede oh. Gumulong yung bola mga kababayan. Maglaro tayo. Ah, nandun na yung mga bola sa loob. Bahala na yun. Ito na lang sapin sa higaan.
Hola, ¿qué cuentas?
Ang daming damit binibinta. Piercing. May ano pa dito, piercing. May tattoo siguro. Pwede ka magpatato. Eh, wala namang tao. Paano tayo magpatato? Dito na lang tayo sa gilid-gilid maglakad. Punta tayo doon sa tabing dagat, mga kababayan. Samahan nyo ako doon. Hello?
Come on, move.
Si sigarilyo, eh. Masama sa katawan mo yan. Masunog yung baga mo, eh. Ma, ano ka na? Pulmonya ka. Doon tayo punta sa tabing dagat. Oh, yung flag ng Amerika nagwagayway sa simoy ng hangin dito sa napakapresko na hangin sa dagat. Kung gusto nyong ano mga kababayan, yung makahinga ng maayos, magpunta lang kayo dito sa tabing dagat. Yung magtakbo kayo ng ganyan, yung pino-pino yung takbo. Ano ba to? Pison? May pison dito mga kababayan. Ano kayang gamit nito?
Wow.
Oh, oh, di kita inaano. Inaano mo ako.
I'm gonna smash your face in.
Inaano mo ako si, si Budak. Ay, mga kababayan, inaano ako ni Budak. Inaano ako. Paipal, naglalaro lang ako dito. Yan sa'yo. Budak, matulog ka na. Inaano mo ako eh. Naglalaro lang ako. Daming sasakyan, ang gaganda. Ano bang magandang ito siguro? Palagay ko ito yung maganda. Ito na lang gamitin nating service. Ganda. Ganda yung andar.
This don't make no fucking sense.
Akyatin nga natin dito.
Fuck.
Ah, kahit sa hagdanan, umaakyat. Ah, iwan na natin to. Itong pier na pasyalan. Maghanap naman tayo ng ibang mapasyalan. Kasi nakakuha na tayo ng mabilis na sasakyan. Tara, alis na tayo mga kababayan. Maghanap na naman tayo ng ibang mapasyalan.
Oh, bilis. Sobrang traffic dito. Ay, dito tayo punta nga mga kababayan sa sa paggawaan ng ng mga ano ba, movie, yung palabas. Eh, bakit binabaril ako? Bakit binabaril ako eh? Gusto lang, gusto ko lang malaman kung anong nandito sa loob. Ito sila, nag, oh, wala, may alien mga kababayan, tumatakbo. Mga kababayan! Yung alien natumba. Ay, habulin natin. May pulis. Yung alien lang ang gusto ko makita. Ah, bambaril ka, banggain kita eh. Sabi ko na, yung alien lang gusto ko makita. Ano kaya to? Pwede operate kaya to? Mga to? Subukan na. Hindi yata pwedeng i-operate. Kaganda pala dito sa loob. Ngayon lang ako nakapasok. Dito kaya may artista? Katukin natin. Ah, wala. Wala artista. Nahanap na ako ng mga pulis. Uy, binabaril pa rin ako. Naku, patay. Patay tayo mga kababayan. Pagkagaling sa ospital, sasakay tayo nitong maliit na sasakyan.
You know what? Fuck this.
Para tipid sa gasolina. Kasi kagagaling lang natin na ospital. Wala tayong masyadong pera. Binawasan pa tayo. Kaya ito na lang yung ekonomi talaga yung gamitin nating sasakyan. Ay,
My car! Fuck you, cabrón.
ilan kayang magkasya na tao dito sa sasakyan na to? May upuan ba sa likod? Iwan ko lang kung may upuan to sa likod. Punta na ako dun sa dun sa maraming maraming ulap. Maganda siguro puntahan yun. Kaya doon tayo pupunta. Ayan. Wala.
Man, fuck this shit.
Gaganda ng bahay dito mga kababayan, oh. Na-stuck na yung Lamborghini natin. Ano to, parang parang ano. Wala. Nagtuya-tuya na yung aking sasakyan mga kababayan. Baba na ako. Ayaw ko na yan. Maglakad na lang ako doon. Pumili ako ng bahay. Uh, tatawid lang. Tatawid. Stop lang kayo. Aray! Aray! Sasagasaan tayo mga kababayan.
That hurt.
Ay, aray! Ang paa ko! Ang paa ko! Ang sakit!
This don't make no fucking man.
Aray! Aray, naku! Ang sakit naman ng ginawa mo. Ganda ng bahay, oh. Kulay pink. Parang bahay ni Simpson. Oh, ito parang parang tanga itong bahay na to. <laughs> Mga kababayan. Ah, ito, dalawa yung garahe din niya. Ah, maganda yan kung marami kang sasakyan. Ano ba itong nangyari sa akin na naggawa na ako ng tour ng mga bahay. Oh, ito yung bahay, maganda din na yan oh. Kung ayaw mo na sa kabila, magtalon ka doon sa kabila, tapos doon ka na manirahan. Tapos ayan, may buko. Kung uhaw ka, akyat ka dyan, dalhin mo yung itak mo. Mag-inom ka doon, dala ka ng istro. Wala yung uhaw. Anong klaseng sasakyan to? Luma. Luma yung sasakyan pero yung bahay maganda. May balcony. Tapos ito naman, na isang bahay. Ay, ito talagang ano, parang pangdisyerto na bahay kasi tingnan yung kulay. Kulay brown, tapos may kahoy dyan na maliit. Ito yung bahay na parang banyo. Yan, may tiles na. Tapos maraming puno ng buli. Magawa ka ng binignit at kainin mo sa ano, kalag-kalag. Yan. Ano kayo? Uy, oh, may ano dito. May lifeguard na sasakyan. Subukan natin. Uh, punta tayo dun sa dagat kasi i-rescue natin sila. May ilaw to pero hindi ko man alam pa ilawin mga kababayan. Kaya ito siguro. Ah, hindi man mag-ilaw. Tingnan natin. Ilaw? Ayaw nga. Okay lang. I-rescue natin yung mga nalulunod dito. Ikutan natin para sa ano niya. Para makita talaga niya na may lifeguard. Uy, nagawa-gawa ako ng number eight mga kababayan. Na sulat. Oh, nag-ikot-ikot. Ay, yung surfboard banggain natin. Oh! Huwag kang tanga-tanga dyan. Ano ka ba? Oh, may aso. Puntahan natin yung aso. Ay, yung aso. Mabait. Mabait naman yung aso.
I don't give a shit.
Blackie! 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 Saan ka punta? Ay, hinabol niya yung masamang tao. Habulin mo! Habulin mo, Blackie! Habulin mo yan!
Or derriere. I just can't.
Traffic for an hour and stuff yesterday, yeah.
Kagatin mo! Hoy! Tumigil ka! Blackie!
My
Habulin mo! Hindi natin palalampasin yung masasamang tao. Bagal ng tumakbo ng aso na to. Ano ba? Kulang ka ba sa kain na pagkain na mga ano, manok?
How you doing, darling?
Yung baka? Bakit mabagal ng tumakbo? Blackie! Hinto na lang, hinto na lang. Hinto na lang, sabi ko. Ay, pabayaan ko na lang sila. Dito na lang kami.
What's up, this downturn's really getting to me, you know?
Pagkadaming tao ngayon sa beach. Mabalita dyan.
Slow in the motherfucking head.
Oh, bakit ko? Sampalin nga kita.
Fucking shit!
Yan ba gusto mo? Matulog ka na dyan. Yan, manghanap mo eh. Ano lang ako dito. Makipag-usap sa inyo eh. Gusto mo makipag-away. Uy, mga kababayan, may traktor. May traktor, mga kababayan. Hanapin natin yung pison. Ikarga natin. Bakit kaya may traktor dito sa dagat? Punta tayo doon. Subukan natin i-connect yung pison dito sa likod ng traktor. Traktora. Yan. Yan. Ito pala yung ano niya. Oh, tabi-tabi lang. Tabi-tabi. May ano tayo dito.
I'ma leave you late.
Oh, oh, may kalaban.
Guess who, motherfucker?
Mga kababayan.
Crap.
Ninakaw yung sasakyan ko.
Robbing me, nigga? What the seriously?
Mga kababayan. Ninakaw niyo. Magnanakaw. Walang hiya.
Show some fucking respect.
Bagal tumakbo. Alam.
Oh!
Oh,
Uh!
sagasaan ko yan. Papa, bagal naman nito tumakbo. Ayaw masagasaan mga kababayan. Anuhin ko. Bigla kong ikutin. Alis! Saan na yun? Wala, naghabula na kami. Naghabula na. Atras ko.
Oh, shit!
Ayan sa'yo. Kasi, kasi ano ka, salbahe ka. Gusto mong nakawin yung sasakyan ko. Ah! Ah! Ito. Ito na, iatras ko na. Baka may magnakaw pang iba. Kunik na ba? Ay. Hindi ko alam ikunik.
Ah, okay na lang yan. Hindi na lang natin i-connect mga kababayan. Dito tayo. Sagasaan natin tong isang sasakyan na parang monster truck. Ayun. Sinasagasaan ko yung mga basurahan. Kasi nag-i-strike ako kasi maraming mga magnanakaw dito. Ninakaw nila yung aking tractor. Ang lakas ng sasakyan na to. Ayan. Hiyawan na lahat ng sasakyan mga kababayan. Bababa ako. At ayan mga kababayan. Dito tayo sa beach nagtatapos. Salamat sa laging mga nanonood. Shout out nga pala kay Mark Anthony Parado. Salamat sa iyong panonood lagi. Mabuhay ka. Paalam.
Ulaw sa dani ay. Pwede maulaw.